Grabe mga kababayan, mainit na mainit ang eksena sa plenaryo matapos ang nakagulat na komprontasyon sa pagitan ni Senator Rodante Marcoleta at dating Senate President Tito Sotto. Isang matinding bangayan ang naganap na muling binuksan ni Marcoleta ang controversial na Pepsi Paloma rape case, isang isyung matagal ng tinabunan, ngunit ngayon muli na namang sumabog sa Senado. Sa gitna ng sesyon, bigla na lang nagtaas ng boses si Senator Marcoleta at diretsahang hinarap si Sotto. Ayon sa kanya, panahon na raw para harapin ang matagal ng tanong ng bayan, ang katotohanan sa likod ng kaso ni Pepsi Paloma. Tumahimik ang buong plenaryo habang binubuklat ni Marcoleta ang mga dokumentong aniya'y matagal ng tinatago sa ilalim ng politika at kapangyarihan. Maging ilang senador ay napa-off sa tensyon na tila teleserye sa harap mismo ng kamera. Hindi naman nagpatalo si Sotto. Mabilis niyang dinepensahan ang sarili. Sabay sabing, walang katotohanan yan. Lumanay ang issue at nilinaw ng batas. Ngunit hindi pa rin umatras si Marcoleta. Lalo pa raw nitong ilalabas ang mga ebidensyang magpapatunay sa umano'y manipulasyon sa investigasyon noon. Ayon sa ilang saksi, ramdam ang panginginig ng Senado sa tensyon ng dalawang bigating politiko ah. Habang nag-aalab ang palitan ng salita, kumalat naman agad sa social media ang mga video clip ng naturang komprontasyon. Trending sa X, Facebook at TikTok ang hashtag Sotto versus Marcoleta at hashtag Pepsi Paloma Case, kung saan libo-libong netizens ang naglabas ng kani-kanyang opinyon. May mga sumusuporta kay Marcoleta sa hangarin nitong buksan muli ang kaso, ngunit mayroon ding naninindigang tapos na ang issue at dapat nang mag-move on ang Senado. And your closing. At yan nga ang mga balita ating abangan ngayong araw. Para sa mas marami pang makabuluhang balita at napanahong impormasyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinas Balita. Sama-sama nating subaybayan ang mga susunod na issue at maging bahagi ng pagbabago sa ating bayan.
Ninyo na dapat before this month, meron na tayo mga na-file po.
Ano ho, ang due process po will make us, uh, will give us the earliest window at forty days to sixty days. Yun po yun.
From now?
Yes, sir. Yes, sir.
forty days from now.
That's due process, sir. Kasi magsasend tayo ng subpoena, tapos magbibigay po sila ng affidavits.
Opo.
Opo.
So, yun po yung pinakamabilis, kumbaga.
Uh, forty would be the fastest.
Mm.
And at sixty would be safe.
And uh, Secretary, so thank you for that, Secretary.
Oh, thank you ha, forty days pala ha. Ayun na nga mga kababayan, dapat ho talaga eh, hindi na ho natin re-reactan tong video na to, pero sinend ho ng isa sa mga kasama natin dito sa P H Update na kung saan dumalo ho pala itong si Boying Remulla doon sa nangyaring hearing ah, ng Blue Ribbon kaninang umaga dyan sa Senado. Pero bago ho yan mga kababayan, kung bago lang ho kayo sa P H Update, sa like at sa subscribe, masaya na ho tayo dyan sa mga gusto sumali sa ating community. Yung join button nandyan lang ho sa baba. Eto, eh, meron ho siyang nalalamang pa due process, due process, anak ng tokwa.
Ang malabo ho dito mga kababayan, nung kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, oras lang ho. Napanood nyo ho yung ating intro. Dito daw ho sa mga uh, ika nga, pinaghihinalaang nangurakot ng pondo ng bayan, kaugnay nga dito sa flood control na to, meron ho silang forty days, ha? Uh, thirty to forty days para sa kanilang due process. Kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, oras lang ho ang hinihingi dyan sa mama na yan. Pero hindi ho napagbigyan itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Eto, panoorin ho natin mga kababayan.
twenty twenty-three G A A.
Nako, Senator Joel to ah.
Uh, pwede na rin natin isama yung twenty twenty-two at saka twenty twenty-four dahil baka nagkamali po sila. Wala po dito lahat ng binanggit. Kahit yung binabanggit ni J P na nasabi nasa unprogrammed, wala po yung lahat ng binanggit nyo po doon sa Kamara. Wala po lahat. So Mister Chairman, uh, babanggitin ko lang that a good name is always to be chosen than great riches.
Nako po. Hmm. Yo.
At uh, masakit man isipin na dinrag ang malinis na pangalan ng representasyon na ito, lalo na being a uh, member of the Jesus is Lord Church. Gusto ko pong sabihin, there is always time for everything. At salamat sa aking mga kasamahan at this committee for uh, clearing
Yo.
this out. At gaya ng sabi niya, Mister Chairman, huwag na nating pagtiyagaan ang mga sinungaling. Thank you, Mister Chairman.
Hmm.
Dapat siguro palitan niya yung pangalan niya, Blyce na lang, Blyce.
Yeah.
Nako po.
Uh, Chairman.
Your Honor.
Yes, uh, the Senate President
Yung mga banat nitong si Senator Joel Villanueva, eh, ramdam ho natin yung gigil eh. No? Kayo ba naman mapagbintangan? <laughs> Nakasali sa payola dyan sa issue ng flood control na yan. Tapos wala mang nailatag na ebidensya. Tapos ginasa kayo doon sa House of Representatives. Talagang manggigigil ho kayo mga kababayan.
is recognized.
Hmm.
Thank you, Mister Chairman. Uh, just to highlight what you said to uh, our colleagues na wala akong mapipiga dito kay Mister Hernandez, but uh, for the information of Mister Hernandez and for the public, I just received moments ago a subpoena duces tecum for you, for your records and your subpoena testificandum, testificandum from the inter uh, the um, independent commission.
Naku po. Hmm. Naku po.
You are uh, set to testify to them.
Ano ba yan?
So I, I suggest you collect your thoughts.
<laughs> Masyado ho nilang hinahype yung Independent Commission. Nakakatawa ho. Wala hong, wala hong ngipin yung Independent Commission na yon. Kasi mantakin nyo, ang, nag, ang pumili ng mga miyembro ng Independent Commission, itong si Marcos Junior Eh, ang most guilty dito sa issue na to, si Marcos Junior Kanino ho ba under ha, ang uh, uh, D P W H? Kay Marcos Junior Ang mangyayari dito, dahil siya presidente, dahil siya ang pumili ng uh, mga uh, miyembro ng Independent Commission, at siya yung pumili ng advisor, private advisor, o consultant, ha, yung si Magalong, eh, siyempre, yung nag-appoint dito sa mga individual na to, eh, hindi naman ho nila hahabulin. At ang nag-appoint, eh, si Marcos Junior Maliwanag ho yun, mga kababayan.
Tell the truth, because the Independent Commission is a different story from in aid of legislation that we are doing here.
Nako. Hmm.
Uh, that, uh, I, I already received the notice, and I will um, write a, an authority for the Sergeant at Arms to bring you to the Independent Commission uh, inquiry.
I- Opo, maraming salamat.
All right.
Sayang ho, no, sa ano, wala ho tayo dyan eh, sa uh, September twenty-one. Kung nandyan ho ta- sana tayo, eh, malamang makakadalo tayo, makakadalo ho tayo dyan sa mangyayaring rally. Pero ah, kahit wala ho tayo dyan, kahit isa nyo ho si P H Update sa mga lalabas sa kalsada, sa mga nananawagan ng uh, ika nga eh, uh, maitigil na ang korupsyon sa ating bansa. Punta ho kayo mga kababayan, ha? Yung mga pupunta dyan sa uh, Luneta, ingat ho kayo. Uh, yung mga pupunta dyan sa EDSA, iisa lang naman ho ang ating panawagan. Maliban na lang ho dun sa mga makakaliwa. Huwag ho kayo magpaloko. Kung meron ho kayo sasamahan, mas okay na hong kasama yung mga may, may prinsipyo, mga dilawan at pinklawan. Yung mga may prinsipyo, ha, hindi yung kagaya ni Christian Esguerra, yung, di ba, yung mga dilawan na yan, walang mga prinsipyo yan eh, di ba? Yung mga may, merong prinsipyo na talagang uh, nananawagan ng pagbabago sa ating bansa. Wala ho tayong, wala hong kulay dito sa ano na to, pagkilos na to. Kumbaga yung talaga hong mga nagmamahal sa Pilipinas, eh lumabas ho ngayong mga panahon na to dahil talagang pagka natapos tong korupsyon na to at napanagot yung mga magnanakaw na politiko, malamang sa malamang, meron pang pag-asa Pilipinas.
Now, Mister Uh, Mister Chairman, another thing, if there are no questions for the Secretary of uh, Justice, we uh, we may excuse him because uh, uh, we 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 made it a point that the Secretary of uh, Justice, through the help of uh, our colleagues here, especially Senator Marcoleta, to find out from um, one of our resource persons, ano, in this particular case, Mister Discaya, find out what
Nako si Boying, yan na, yan na, yan na. Hmm. In, in, in fairness naman, no, kahit na asama ng ugali ng Boying Remulla na yan, kaibigan ho talaga yan itong si Senator Rodante Marcoleta. Noon hong panahon na nasa uh, House of Representative, Representative pa itong si Sen Dante, talagang kasama niya ho yan. Lalo na nung nagkaroon ng gisaan dyan sa ano dyan sa uh, issue ng uh, A B S C B N. Isa ho yang si Boying Remulla sa mga talagang nakatuwang nitong si Senator Rodante Marcoleta. Kaya tayo eh, ika nga eh talagang nagtataka kung bakit ano bang uh, ano bang maasa bagay, ano ho yan eh, kumbaga impluwensya, pera at kapangyarihan, ambisyon. Yan ho talaga nakakasira ng ulo yan. <laughs> Ah, yung ano, uh, sobrang ano ho, siguro sumobra sa ambition. Pero ang atin lang naman ho dito, no, sa mga susunod na panahon, eh, kilalanin na ho, kilalanin na ho natin na maigi. Lahat ng mga politiko, lahat ng uh, nakitaan ho natin na may problemang mga leader ngayong mga panahon nitong si Marcos Junior Kagaya nitong si Iskul Bukol, yan si Ping Lacson. Pero in fairness ha, tayo naman ho kasi uh, uh, pagka okay naman, pinupuri natin yung pagkandak ng uh, uh, ng uh, hearing nitong si Senator Rodante Marcoleta. Magaling ho talaga yun. Yun sa Blue Ribbon, mantakin nyo. Hindi niya man inalok na mag, mag uh, siwalat itong mga Discaya. Kusa ho silang loob na nagsabi na, o sige, sasabihin na namin ang aming nalalaman. Pero itong kay Senator Rodante Marcoleta, eh, Senator Ping Lacson, okay din naman. Kahit pa paano, pero mas mahusay ho yung kay Senator Rodante Marcoleta. Pero kaya hindi pwedeng sabihin na ito, ano to, eh, ito eh, dating pulis, investigador. Ah, kaya kahit na may abogado, eh, dito na ako, kahit, kahit hindi abogado, magaling mag-imbestiga. Hindi naman ho ganun. Yung banat nitong si Pepsi, Pepsi, itong si Senator, uh, Senate President Tito Sotto, mahusay ho yung kay ano kanina, yung kay Ping Lacson, pero hindi, eh, kaya naman, nakita nyo naman ho mga kababayan kung paano. Kasi yung unang emosyon, ika nga, <laughs> ah, kahit ano pang sabihin ho nila doon sa pag-conduct nitong si Senator Ping Lacson, ng, ay Senator Rodante Marcoleta ng kanyang uh, Blue Ribbon Committee ng siya pa chairperson. Yun hong unang alagwa, ika nga. Doon maglalabasan ng emosyon. Ay, yun ika nga yung magsiset ng tono ng kabuuan ng pagdinig. Maging itong ano, itong uh, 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 kasalukuyang uh, pagdinig dyan sa Blue Ribbon. Marami ho silang ika nga eh uh, kinonsidera doon sa mga nagdaang pagdinig. Kaya ganito ang mga nangyaring tanungan.
Information the, um, they, he can give more to the committee and to the Department of Justice. And so after that meeting uh, of uh, uh, Secretary Remulla, uh, we may excuse him if there are no questions.
Uh, Mister Chairman, I have a few questions for the Secretary.
Yes, uh, S- uh, Senator Bam.
May I ask my questions to the Secretary? They're just few.
Go ahead, please.
Okay. Uh, Secretary Remulla, magandang hapon.
Si
Magandang hapon po.
Welcome po sa Senado.
Bambini. Ayan ako ah, ito na ho, dito na ho, ta- dito talaga, hindi, ano lang to eh, kumbaga sinend sa atin to eh. Sinend sa atin yung caption eh, ano daw eh, puro, ang tawag dito, due process, <laughs> due process. Doon lang ho talaga tayo na-trigger doon sa due process. Hindi na ho talaga tayo dapat mag-ano eh, gagawa ng reaction video eh. Kaya nga, nasa galaan ho tayo mga kababayan. Di ba, nasa galaan tayo. Ngayon, eh, sinend sa atin, nanggigil ho tayo doon sa due process. Ah, so kailangan daw mabigyan ng due process. Eh ganon, pagka magnanakaw, meron due process, ganon.
Kaya dating Pangulong Rodrigo Duterte, wala pang napatunayan. Pare-parehas lang ho yung mga akusado. Pero kay Tatay Digong, wala man lamang kahit sampung oras para hintayin yung petisyon sa Korte Suprema. Anak ng toka, kakagigil. Hmm.
Senator Bong Go, kasi siya yung... Okay lang, sige, thank you.
Thank you, Senator Go. Uh, Secretary Remulla, maaari po bang magbigay kayo ng update uh, pagdating sa mga kaso na na-file na o ipa-file pa natin sa mga kasabwat dito sa napakalaking korupsyon na nangyayari sa ating bansa?
Yan, yan. Ayan, ayan, ayan. Gusto ko yan.
Yung mga final po kasi ni Secretary Dizon uh, went straight to the Ombudsman.
Hmm.
So hindi po namin hawak yon. Ang ginagawa po namin ngayon, we have collated five cases already to the N B I.
Ay, ako. Ano ba yan?
And then nag-meeting po kanina sa D O J about the cases that we will be filing very soon on this matter. And these are the ghost projects. Yun po yung una aming inuna.
So uunahin niyo po yung Ghost Project. Yung susunod po ninyo pagkatapos ng investigasyon ni Secretary Dizon, yung mga severely substandard.
Yes, sir. Yes, sir. The substandard will, will come next. And of course, uh, yung ano, yung, yung, yung sistema po na ginagamit para ho sa conspiracy, kasi para ho conspiracy, we're looking at that angle first. Kasi it's, this, it's, it's like a conspiracy between some people from D P W H, contractors, and legislators, and uh, probably some other people. Yun po yung aming pinag-aaralan.
Secretary, ang, ang hinahanap po ng taong bayan, lahat ng mga kasangkot ay managot, no?
Ayan, ayan, ayan. <clears throat>
And I trust that the, the Justice Department will, will do that.
Naku po.
Pero ang isa rin pong hinahanap ng tao, yung mabilisang uh, agarang at mabilisang aksyon, no? The President uh, mentioned this flood control on during the SONA Day. July twenty-eight po yon. So July twenty-eight, it's already uh, September, baka po magdadalawang buwan na po yan.
Ayan. Naku. Naiinip na ho itong si Bambini. Anak ng toka. Naiinip. Eh, ito naman kasi, nasanay kasi sila sa'yo, Secretary Boy. <laughs> Di ba? Nasanay ho sila sa'yo na pagka binigyan ka ng assignment, mabilis pa sa alas kwatro, nare-resolve mo. <laughs> Dito sa isa na to, bakit ang tagal? Kaya Tatay Digong, pagbaba ng eroplano, lipat siya dahil dito sa mga magnanakaw na to. Ilang ano na eh, kailan pa ba yung SONA niya? June, di ba? June pa yung SONA niya. Anong araw na ho ngayon? Anong petsa na? September, September, uh, July, August, September. Tatlong buwan. Kaya Tatay Digong, oras lang. Pambihira, oo.
Hinahanap po ng tao yung lunas dito po sa isyong ito.
Hmm.
So can we get a commitment na isa po ito sa priority ng D O J at binibigyan po ito ng tamang pansin at yung corruption po nakikita natin ay mahanapan po natin ang tamang solusyon at yung mga managot ay talagang makulong at makasuhan?
Ayan.
Uh, we make that commitment uh, to the Filipino people. Hindi ho namin pababayaan ang kasong to.
Uh, ayan.
At ito po'y
Papogi muna, papogi para sa ombudsman bet mo. Papogi muna, Brad. Papogi ka muna. Anak ng tokwa, nangayayat ka na naman, oh. Yan ang problema, bumabagsak katawan mo, oh.
Oh, ako pagka nakikita ko nangangayayat, iba ka kasi yung pumapayat dahil nagpapapayat. Iba usapan yun. Di ba, kunyari, ikaw talaga yung nagpapapayat, pumapayat ka, eh magandang, magandang ano yun, magandang senyales yun. Kumbaga, yung pinaghihirapan mo magpapapayat, ah, hindi naman ho madaling magpapayat. Di ba? Madaling magpataba, pero magpapayat, mahirap. Di ba? Eh, yung pagka nagpapataba ka tapos namamayat ka, kagaya nitong si Boy, kasi malaki talaga katawan niya, bulky-bulky yan. Tingnan yung mga lumang picture niyan. Medyo mataba yan. Ngayon, dati nakikita ko na medyo namumula-mula na kutis, tapos medyo lumalaki. Ngayon, pumapayat na naman. Ano ba nangyayari, Brad? Ha? Pataba, pataba.
We will pursue it to the very end. Hindi ho kami matutulog dito.
Hmm.
Uh, like that, what we do with the other cases, talagang minamatsyag po namin, tsaka tinatyaga po namin ang bawat araw para ma-build up namin ang cases.
Ayan, oh. Kaya sabi ko eh. Hmm. Ayos, ayos.
Kasi ang kailangan po talaga case build up.
Hmm.
Pag hindi ho na case build up yan, mawawala po yung kaso.
Yan.
Kailangan po nakahanda po ang ebidensya and always ready for trial when we file it.
Yan.
Yes. Uh, Secretary, Chairman, last two questions.
Yan. Oh.
Unang-una, may timeline ho ba kayo?
Ah.
May internal timeline po ba kayo ng uh, pag-file ng mga kaso sa mga nasangkot po dito?
Yan.
At pangalawa, ano po yung inyong uh, uh, working relationship with the I C I?
Pambihira, oo.
Uh, meron po ba kayong pag-uusap na tungkol sa sino ang magpa-file, si ano yung mga proseso, o parallel po ang ginagawa niyo ng I C I?
Ano ho yan? Kasi ang mangyayari po rito, uh, we are also the prosecutorial arm of the Om- Ombudsman.
Hmm.
Kaya ang ang I C I po will, ng kanilang mga findings will go to us for proper disposition. And of course, some of them will go straight to the Ombudsman. But at the same time, yung aming pong research, ipoprovide namin sa kanila para wala hong duplication so they can they can have their findings uh, uh, faster. Kasi para hindi na ho sila paulit-ulit. Yung aming pong nahanap na, papavalidate namin sa kanila para mag-share na lang po kami ng resources pagdating po rito.
So meron na pong working relationship.
Ah, hindi pa ho kami nag-uusap, pero madali na po yun kasi kaibigan ko naman po si Babes Singson.
Okay.
Ayun.
Secretary, may
Ayun, kaibigan niya daw ho yung isa sa mga, yung laging, ano, yung laging makabanat sa nagdaang administrasyon. Yung si Babes, yung kesyo natigil daw yung geotagging, eh ginagawa yun eh. Ay hindi, mali pala. Ganito pala yung narrative nila. Geotagging? Hindi naman kay Duterte yan, kay Babes Singson pa yan eh. Anak ng tokwa. Eh, hindi ko lang ho alam mga kababayan ha, pero nung panahon ni Panot, alam ko, hindi pa ganun ka-high-tech, anong geotagging, geotagging. Anak na, eh, ah, meron namang ano nun, meron namang mga satellite, satellite. Pero yung tipong, uh, may, ina, kumbaga, kinakapitalize ng mga go. Siguro Amerika, pero Pilipinas <laughs> din. Hindi, kung, kung, kung meron talagang ganun, wala naman ho tayong problema. Pero yung tipong nung panahon nitong si Mark Villar, doon talaga ika nga na maximize, na utilize yung mga ganyan klaseng teknolohiya dahil naging epektibo, Big Babe Singson, ganon.
Okay.
Question earlier, my last question, yung timeline po.
Hmm.
Kasi yan po yung hinahanap ng tao. Kailan po magkakaroon ng uh, full um,
Ayan, ayan. Ito ko yan. Hindi, eh, eh, hindi, problema kasi kay P H, marami pa sa kalye. Hindi tayo napupunta doon sa ika nga. Let's, let's keep to the good part, di ba? Yun lang lang. Etong pa... Sige nga, aminin, aminin niyo ho mga kababayan. Nandito kayo sa video na to dahil lamang dito sa bahagi ng video na kung saan makikita nyo kung gaanong nakakagigil itong si Boy. <laughs> Game.
revelation of all of the findings, uh, mga kasuhan, mga mahuhuli, mga mananagot.
Oh. Hmm.
Ano, meron po ba kayong internal timeline sa D O J?
Nako.
I'm sure na pag-uusapan ninyo na dapat before this month, meron na tayo mga na-file po.
Hmm.
Ano ho, ang due process po will make us, uh, will give us the earliest window at forty days to sixty days. Yun po yun.
From now?
Yes, sir. Yes, sir.
forty days from now.
That's due process, sir. Kasi magsasend tayo ng subpoena, tapos magbibigay po sila ng affidavits.
Opo.
Opo.
So, yun po yung pinakamabilis, kumbaga.
Uh, forty would be the fastest.
Mm.
And at sixty would be safe.
And uh, Secretary, so thank you for that, Secretary.
Oh, thank you ha, forty days pala ha. Para mas sa mga nasasakdal, sa mga pinaghihinalaan. Pina, dito pinaghihinalaan. Yung kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, akusado pa lang ho siya. Oh. Eh, di, dito sa mga flood control issue na to, yung mga congressman, yung mga contractor, mga district engineer, mga akusado din sila. Pero dito, nakawan ang pinag-uusapan ho natin. Hindi yung presidente na merong vision na kung saan eh ang Pilipinas eh malinis dito sa illegal na droga na to. Hindi man lamang ho siya nabigyan ng ibinibida nitong si uh, uh, nitong si Boying Remulla dito sa video na to. At dahil ho dyan mga kababayan, papasadahan na ho natin. Kasi baka hindi na natin mapasadahan bukas to eh. Ha, ito, dito, dito, ito, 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 ito. Ito ho. Dito ho tayo interview. <laughs> Ito ramdam ko to eh. Kasi ito dito tayo. <laughs> Interview nitong si Ma'am Pinky Webb dito kay Senator uh, The Good One. Ayan. <laughs> Pero, ano, pero naniniwala ako ha, siya kabuturan ng puso ho natin na yang si Senator Jinggoy at ito si Senator uh, Senator uh, J B, eh okay na yan. <laughs>
Padel Filipinas for clinching the championship title in the twenty twenty-five Asia Pacific Padel Cup A P P C held in Selangor, Malaysia, and for bringing pride and honor to the Filipino people, Senator Go.
Eh wala no, eh, ano naman eh.
Refer to the Committee on Rules. The uh, presiding officer stands corrected. The roll call, uh, there were twenty-one senators who answered to the call of the roll. For the record. Thank you, Mister Majority Leader.
Thank you, Mister President. Mister President, we'd like to recognize a distinguished colleague from San Juan, Senator Jinggoy Estrada, uh, to uh, take, take uh, the privilege hour.
Senator Jinggoy Estrada is recognized.
It is just a manifestation, Mister President. <clears throat> I am not availing of the privilege hour. Mister President, <clears throat> I cannot, in good conscience, let the remarks made earlier by our colleague, Senator Francis Pangilinan, during the Blue Ribbon Committee pass without rebuttal. His comments, while not naming us directly, were laced with insinuations, clearly aimed at me and former Senator Bong Revilla, and the legal ordeals I have already faced. With due respect, such statements are not only unfair, they are malicious and utterly uncalled for. Mister President, let me put on record. Hinarap ko po ang mga kasong is- isinampa sa akin. Dumaan ako sa mahabang panahon ng paglilitis, pagkakakulong, at pati na ang mabigat na stigma na idinulot nito. Hindi lamang sa akin, kundi maging sa mga miyembro ng aking pamilya na taon ding nagtiis ng pangungutya, pangmamaliit, at panghusga. Sa huli, napatunayan na walang sapat na batayan ang mga ipinukol sa akin na mga akusasyon. Hindi ko kailanman nanaisin na pagdaanan nito ng sino man sa aking mga kasamahan dito ngayon.